Yan, may meron silang mga hopia. 58 ang isang supot. 52, 50. So, 58. Depende sa flavor. Depende rin yung presyo sa flavor. Meron din silang mantou. Ay, chung. Ang tawag nito, batsang pala, batsang. Meron din silang mga banana chips, cake, pork tapa, mga dried. Meron din silang makapuno, 485. Yan, meron din silang moon cake. Ang mahal, 185 ang isa. Ang mahal, 155 naman to. Peanut cake, sarap ng peanut cake. Mochi, tikoy roll, may tikoy din sila. Yan, sarap ng mochi. Yan, mochi, ube, chocolate, tag 55.